Sa Jeremiah 29 verse 11, ito alam po natin to. Yung panalangin natin para sa hinaharap. Yan. Panalangin natin para sa hinaharap. Panalangin natin, sabi dito sa Jeremiah 29 verse 11, sabi, ako lamang ang nakakaalam ng mga panukalang inihanda ko para sa ikabubuti nyo at para dulutan kayo ng pag-asa sa hinaharap. Amen. Yung pangarap pala natin, alam na ng Diyos yan. Yung mararating natin sa susunod na mga panahon, alam na ng Diyos yan. Ako lang ang nakakaalam. Sabi, ako lamang ang nakakaalam ng mga panukalang inihanda ko para sa mga ikabubuti nyo at para sa dulutan na kayo ng pag-asa sa hinaharap. Sabi sa 12, kung magaganap na ito, kayo'y tatawag at lalapit at dadalangin sa akin. Diringgin ko naman kayo. Ako'y hahanapin ninyo at masusumpungan kung buong puso ninyo akong hahanapin. Amen? <clears throat> Kung buong puso po natin hahanapin ng Panginoon, ngayon pa lang, hinahanap na natin ng Diyos. Sabi dito, meron tayong magandang kinabukasan, magandang hinaharap. Meron magandang plano ang Diyos na ibibigay sa atin ng Diyos. Magbabago kapag ang ginagawa natin ngayon ay kalooban ng Diyos, sa sunod na mga panahon, magbabago ang takbo ng buhay natin. Hindi tayo mananatili sa kahirapan kung anong naranasan natin ngayon. Amen? Balang araw, yung mga anak natin, magtatagumpay yan. Balang araw, yung mga anak nila, magtatagumpay yan. At tayo makikinabang. Kung ngayon pa lang ay sinisikap natin yung hanapin ang kalooban ng Diyos. Mamumuhay tayo sa kalooban ng Diyos. Magbabago ang kinabukasan natin. Totoo po yan. At sabi ng Panginoon, sabi dito,